Hey guys, good morning. So yun, ang gandang umaga natin. Luto tayo ng masustansyang gulay. Yan, merong kalabasa, merong okra, yan, at syempre may dahon ng malunggay. Yan guys, oh. At yan ang nagpapasarap dito guys, yung libreng sitcharon guys. Yun ang ating main ingredients dito, yung libreng sitcharon. Ang magpapasarap dito sa ating ginataang gulay na merong kalabasa, okra at malunggay. So dadagdag natin ito guys yung ating mga, meron pa tayo ditong tokwa guys. Oh. Piniritong tokwa guys. Yun, lalong mas masustansya, masarap. Yun. So diskarte lang tayo sa umaga para meron na tayong masarap na pagkain, masustansya ang pagkain na ating ihahain sa ating lamesa. Yun. So abang-abang guys. Yan, sarap. Sarap nito mga idol. Grabe. Napaka-sustansya nito guys. Yun, oh. Kalabasa pa lang. Okra. Yun, tamang-tama to sa mga ano guys. May mga almoranas dyan. <laughs> Ayan lang guys, magandang buhay.